Mga minamahal kong manlalakbay sa kosmos, maligayang pagbabalik sa ating channel, kung saan ang mga bulong ng buwan ay nagiging gabay sa ating buhay. Ngayon ay isang araw na puno ng mahika at misteryo. Isang araw kung saan ang realidad at ilusyon ay naghahalo na parang tubig at langis. Ang araw na ito ay isang salamin. Anumang ipakita mo rito, pagmamahal o puot, katotohanan o panlilinlang, ay babalik sa iyo ng may dobleng lakas. Pero huwag kang mangamba dahil ituturo ko sa iyo kung paano gamitin ang makapangyarihang salaming ito upang makita ang iyong tunay na tadhana at hindi ang iyong mga pinakamalalim na takot. Ngayon ay ang 18 araw ng buwan. Ang buwan ay nasa kanyang papaliit na yugto. Isang panahon ng pagpapakawala, paglilinis at paghahanda para sa bagong simula. Ngunit ang enerhiya ngayon ay may kakaibang timpla dahil ang ating reyna ng gabi ay naglalakbay sa maapoy at marangyang tanda ng Leo. Ang pagsasamang ito ay lumilikha ng isang malakas na tensyon sa pagitan ng panloob na pagmumuni-muni at ng panlabas na pagnanais na mapansin at kilalanin. Ang Leo ay nagbibigay sa atin ng kumpiyansa at pagnanais na umarte sa entablado ng buhay, ngunit ang 18 araw ng buwan ay humihiling sa atin na manahimik at magmasid. Ito ang sayaw sa pagitan ng pag-arte at pagmamasid. Ang pangunahing simbolo ng araw na ito ay ang salamin. Kasama rin dito ang imahe, yelo, at ang unggoy na sumisimbolo sa panggagaya at kawalan ng sariling pag-iisip. Ang salamin ang pinakamakapangyarihan sa lahat. Ito ay hindi mabuti o masama. Ito ay isang neutral na kasangkapan na nagpapakita lamang ng kung ano ang nasa harapan nito. Ang simbolo ng salamin ay nagdadala ng enerhiya ng pagmuni-muni at pagkilala sa sarili. Ito ay pasibo ngunit mapanuri. Ang hamon nito ay ang makita ang katotohanan ng walang paghuhusga. Sa araw na ito, ang mundo sa paligid natin ay nagiging isang malaking salamin ng ating panloob na kalagayan. Ang mga taong nakakasalamuha natin, ang mga sitwasyong ating kinakaharap, lahat sila ay nagpapakita ng isang aspeto ng ating sarili na kailangan nating harapin. Ang araw na ito ay konektado sa elemento ng tubig na sumasalamin sa emosyon at sa ating subconscious mind. Ang mga kulay na magpapalakas sa enerhiya ngayon ay lila, lavender, at puti, mga kulay ng espiritualidad, intuisyon at kalinawan.
Ang mga bato na magsisilbing iyong anting-anting ay ang white agate na nagdudulot ng balanse at ang opal na nagpapalakas ng psychic vision at nagpapakita ng katotohanan. Gamitin ang mga ito ngayon upang maprotektahan ang iyong sarili mula sa mga ilusyon at makita ang malinaw na larawan. Ang espiritual na mensahe ng araw na ito ay simple ngunit malalim. Kung ano ka sa loob, ganoon din ang iyong mundo sa labas. Kung ang iyong araw ay puno ng kaguluhan at pag-aaway, tanungin mo ang iyong sarili, anong kaguluhan sa loob ko ang kailangan kong ayusin? Kung ang araw mo naman ay puno ng pagmamahal at suporta, ito ay isang palatandaan na ikaw ay nasa tamang landas ng pagmamahal sa sarili. Noong unang panahon, sa isang malayong kaharian na pinamumunuan ng isang binatang prinsipe na may pusong kasing init ng araw at mayabang na tulad ng isang leon, may isang alamat tungkol sa isang mahiwagang salamin. Ang pangalan ng prinsipe ay si Leo at ang kanyang kaharian ay kilala sa karangyaan. Mahal niya ang kanyang refleksyon. Bawat sulok ng palasyo ay may mga salaming gawa sa pinakintab na pilak upang lagi niyang makita ang kanyang kagwapuhan. Isang araw, isang matandang mangangalakal ang dumating sa palasyo. Dala ang isang maliit at simpleng salamin na may kahoy na kuwadro. "Ano ang halaga ng pangit na bagay na iyan sa aking kaharian?" Tanong ng prinsipe. Ngumiti ang matanda at sinabing, "Kamahalan, hindi ito ordinaryong salamin. Hindi nito ipinapakita ang iyong mukha, kundi ang iyong kaluluwa." Sa pagtawa, kinuha ng prinsipe ang salamin. Ngunit nang siya ay tumingin, hindi niya nakita ang kanyang gwapong mukha. Sa halip, nakita niya ang isang nakakatakot na halimaw na may mga mata ng kasakiman at isang bibig na puno ng masasakit na salita. Nakita niya ang bawat pagkakataon na minaliit niya ang kanyang mga lingkod, ang bawat desisyon na ginawa niya dahil sa pagmamataas. Sa takot, ibinato niya ang salamin, ngunit hindi ito nabasag. Sa loob ng maraming araw, hindi makatulog ang prinsipe. Ang imahe sa salamin ay bumabagabag sa kanya. Sa wakas, sa kabila ng kanyang takot, kinuha niya muli ang salamin. Sa pagkakataong ito, hindi siya tumingin ng may pagmamataas, kundi ng may pagpapakumbaba. Humingi siya ng tawad sa refleksyon, at habang ginagawa niya iyon, ang halimaw sa salamin ay unti-unting nagbago. Ang mga mata ng kasakiman ay naging mga mata ng pag-unawa. Ang bibig ay naging isang ngiti ng kapatawaran.
Simula sa araw na iyon, ginamit ng prinsipe ang salamin hindi para sa kanyang itsura, kundi para gabayan ang kanyang mga desisyon. Naging isa siyang matalino at mapagmahal na pinuno. Ang alamat ng salamin ng kaluluwa ay nagsasabi sa atin na sa araw na ito, binibigyan tayo ng universo ng pagkakataong tingnan ang ating sarili ng tapat, hindi upang hatulan, kundi upang maghilom at magbago. Ang universo ay nagsasalita sa atin sa pamamagitan ng mga simbolo. Narito ang ilang mga palatandaan na dapat mong bigyang pansin ngayon. 1. Makakita ng dobleng bahaghari. Isang malinaw na tanda na ang iyong panloob at panlabas na mundo ay nasa perpektong pagkakatugma. 2. Aksidenteng makabasag ng salamin o baso. Isang babala na mayroon kang pinipilit na ilusyon na malapit ng mawasak. Tanggapin ito bilang isang pagpapalaya. 3. Makarinig ng echo ng iyong sariling boses. Isang paalala na ang iyong mga salita ay may kapangyarihang bumalik sa iyo. Maging maingat sa iyong sinasabi. 4. Paulit-ulit na makita ang iyong sarili sa mga hindi inaasahang refleksyon, bintana, puddle ng tubig. Hinihiling sa iyo ng universo na bigyan ng pansin ang iyong tunay na damdamin sa sandaling iyon. 5. Makakita ng isang taong kamukha mo, isang tanda ng doppelganger o multo ng buhay. Ito ay isang paalala na may mga parallel na realidad at mga pagpipilian na hindi mo kinuha. Mapanis na pagkain ng mas mabilis kaysa karaniwan, ang negatibong enerhiya ay nasa paligid. Oras na para maglinis ng espasyo. Scepter, isang hayop na tumitig sa iyo ng matagal. Ang kalikasan ay sumasalamin sa iyo. Ang hayop na iyon ay may mensahe para sa iyong espiritu. Ang mga panaginip sa gabing ito ay parang pagtingin sa isang baluktot na salamin ng ating subconscious. Ang mga ito ay kadalasang nagpapakita ng ating mga takot, mga nakatagong pagnanasa, at ang mga katangian na itinatanggi natin sa ating sarili. Kung nanaginip ka na may humahabol sa iyo, tanungin mo ang iyong sarili, anong bahagi ng aking sarili ang tinatakbuhan ko? Kung nanaginip ka naman ng magagandang bagay, ito ay ang potensyal ng iyong kaluluwa na nais mong ipakita. Ang mga panaginip na ito ay hindi literal na magkakatotoo, ngunit sila ay makapangyarihang kasangkapan para sa pag-unawa sa sarili. Ang mga taong ipinanganak sa 18 araw ng buwan ay mga natural na salamin. Mayroon silang kakaibang kakayahang gayahin ang iba at ipakita sa mga tao ang kanilang sarili.
Dahil dito, marami sa kanila ay magagaling na aktor, komedyante o psychologist. Sila ay may malalim na pang-unawa sa kalikasan ng tao. Ngunit ang kanilang pinakamalaking hamon ay ang mahanap ang kanilang sariling tunay na pagkakakilanlan sa gitna ng lahat ng kanilang ginagaya. Kailangan nilang matutunan na huwag malunod sa mga personalidad ng iba. Ang kanilang misyon ay ang tulungan ang mundo na makita ang katotohanan. Ngunit kailangan muna nilang mahanap ang kanilang sariling katotohanan. Sa larangan ng pag-ibig at relasyon, ang araw na ito ay maaaring maging mapanlinlang. Madaling ma-project o ibato ang iyong sariling insecurity sa iyong partner. Kung nag-aaway kayo ngayon, malamang na ang pinag-aawayan ninyo ay salamin lamang ng iyong panloob na laban. Sa halip na mag-akusa, subukang magtanong, ano ang ipinapakita sa akin ng sitwasyong ito tungkol sa aking sarili? Ito ay isang magandang araw para sa tahimik na pag-uusap at pag-amin sa sariling pagkukulang. Pagdating sa karera at pananalapi, ito ay araw ng pagmamasid, hindi ng pagkilos. Huwag magsimula ng mga bagong proyekto or pumirma ng mahalagang kontrata. Ang mga bagay ay maaaring hindi tulad ng kanilang itsura. Gamitin ang araw na ito upang pag-aralan ang iyong mga kakumpetensya at ang merkado. Ang enerhiya ng Leo ay maaaring magtulak sa iyo na gumawa ng malalaking at marangyang pagbili, ngunit pigilan mo ang iyong sarili. Ang anumang pinansyal na desisyon na gagawin ngayon ay maaaring batay sa ego, hindi sa lohika. Sa usaping kalusugan at kagandahan, ang ating katawan ay sensitibo sa mga lason at negatibong enerhiya. Ang bituka at bato, kidneys, ay partikular na mahina ngayon. Uminom ng maraming malinis na tubig upang matulungan ang iyong katawan na maglinis. Ito ay isang magandang araw para sa detoxification tulad ng fasting o pagkain lamang ng mga prutas at gulay. Dahil sa impluwensya ng Leo, bigyang pansin din ang iyong puso at likod. Iwasan ang mabibigat na ehersisyo. Para sa iyong espiritual na pag-unlad, ito ay isang napakalakas na araw. Ito ang perpektong pagkakataon upang harapin ang iyong anino o ang madilim na bahagi ng iyong sarili.
Ang pagtanggap sa iyong mga pagkukulang ng walang paghuhusga ay ang unang hakbang tungo sa tunay na kaliwanagan. Narito ang ilang mga praktikal na ritual na maaari mong gawin upang magamit ang enerhiya ng araw na ito. Una, ang pagninilay sa salamin. Ang layunin nito ay makita ang iyong tunay na sarili sa kabila ng pisikal na anyo. Kakailanganin mo ng isang kandila at isang salamin. Sa isang tahimik na silid, umupo ng komportable sa harap ng salamin. Sindihan ang kandila at ilagay ito sa pagitan mo at ng salamin. Siguraduhin ang liwanag nito lamang ang nag-iilaw sa iyong mukha. Huminga ng malalim at titigan ang iyong mga mata sa refleksyon. Huwag mag-focus sa mga peklat o imperpeksyon. Tumingin ka sa lalim ng iyong mga mata. Manatili sa ganitong posisyon ng 5 hanggang 15 minuto. Maaaring makakita ka ng pagbabago sa iyong mukha o makaramdam ng matinding emosyon. Huwag matakot. Ito ang iyong kaluluwa na nakikipag-usap sa iyo. Pagkatapos, pasalamatan ang iyong refleksyon at patayin ang kandila. Ikalawa, ang ritual ng paglilinis gamit ang tubig. Ang layunin nito ay alisin ang negatibong enerhiya na nasasalamin sa iyo mula sa iba. Kumuha ng isang malinaw na mangkok ng tubig at magdagdag ng isang kutsarang asin. Ilagay ito sa gitna ng iyong tahanan. Sabihin ito: "Sa pamamagitan ng salamin ng tubig na ito, lahat ng negatibong enerhiya, lahat ng masamang hangarin ay hinihigop at nililinis. Ang aking tahanan at ang aking espiritu ay protektado. Hayaan ang mangkok doon sa buong araw. Sa gabi, itapon ang tubig sa labas ng bahay, palayo sa iyong pintuan. Ikatlo, ang pagsasanay sa mapanuring pakikinig. Ang layunin nito ay matutong makinig ng hindi naghuhusga. Sa tuwing may kausap ka ngayon, subukang huwag maghanda ng iyong isasagot habang sila ay nagsasalita. Sa halip, pakinggan mo lamang sila ng buong atensyon. Isipin mo na sila ay isang salamin na nagpapakita sa iyo ng isang bagong perspektibo. Ang simpleng pagsasanay na ito ay magpapabuti sa iyong mga relasyon at magbibigay sa iyo ng kapayapaan. Sa usapin ng pagkain, piliin ang mga magagaan at madaling tunawin. Ang mga gulay, prutas at sinabawang pagkain ay mainam. Ang mga mani, lalo na ang walnuts, ay maganda para sa utak.
Iwasan ang karne, alak, at anumang artipisyal na pagkain. Tandaan, kung ano ang iyong kinakain ay nagiging bahagi ng iyong enerhiya at sa araw na ito, nais nating maging malinaw ang ating refleksyon. At ngayon, dumako tayo sa pinakamahalagang bahagi, ang mga bagay na hindi dapat gawin sa araw na ito. Ang paglabag sa mga ito ay maaaring magdulot ng mahabang panahon ng kalituhan at kamalasan. Una, sa sosyal na aspeto, mahigpit na ipinagbabawal ang chismis, paninirang puri, at paghuhusga sa iba. Anumang negatibong sabihin mo tungkol sa iba ay direktang bumabalik sa iyo. Iwasan din ang mga mataong lugar kung saan malakas ang enerhiya ng masa. Madali kang makakasagap ng emosyon ng iba. Ikalawa, sa emosyonal na antas, huwag magpadala sa pagmamataas at kayabangan. Ang enerhiya ng Leo ay maaaring maging tukso, ngunit ang pagpapakita ng ego ngayon ay magreresulta lamang sa kahihiyan. Iwasan din ang pagkaawa sa sarili. Ito ay isang anyo ng ilusyon na nagpapalabo sa iyong tunay na lakas. Ikatlo, sa pinansyal, huwag mangutang o magpautang ng pera. Ang enerhiya ng utang na nilikha ngayon ay magiging mahirap putulin. Huwag pumasok sa mga bagong kasunduan or investment. Huwag magsugal o gumawa ng mga mapanganib na desisyon sa pera. Ikaapat, sa kalusugan. Mahigpit na ipinagbabawal ang pag-inom ng alak at paninigarilyo. Ang mga ito ay lumilikha ng usok sa iyong energy field na ginagawang mahirap makita ang katotohanan. Iwasan din ang mabibigat at matatabang pagkain. At panghuli, sa pang-araw-araw na gawain, huwag magsimula ng anumang bago. Ito ay araw para sa pagmuni-muni, hindi para sa pagsisimula. Huwag mangako ng anumang bagay na hindi ka sigurado kung matutupad mo. At pinakamahalaga sa lahat, iwasang tumingin sa mga basag na salamin. Sinasabi na ito ay maaring magdulot ng pagkabiyak sa iyong enerhiya o kaluluwa. Ang 18 araw ng buwan ay isang regalo. Ito ay isang pagkakataon upang huminto, tumingin ng malalim sa ating sarili, at tanggapin ang lahat ng ating nakikita. Ang maganda, ang hindi perpekto, ang liwanag, at ang anino. Dahil sa pagtanggap lamang na iyon natin mahahanap ang tunay na kapayapaan at kapangyarihan. Gamitin ang araw na ito ng may karunungan. Maging isang kalmadong lawa na sumasalamin sa kalangitan, hindi isang maalong dagat na nagpapabago sa lahat ng imahe. Naway ang refleksyon na makita mo ngayon ay magbigay sa iyo ng kalinawan at lakas. Hanggang sa muli, manatiling nakatutok sa liwanag ng buwan.